Sa pagkawala ng Santo Papa na si Pope Francis, muling umugong ang isang nakakatakot na propesiya tungkol sa huling Santo Papa na inuugnay nila sa huling panahon. Si Pope Francis na nga ba ang huling Santo Papa bago magpakilala ang Antikristo? Sa pagkamatay ni Pope Francis, nabuhay ulit ang interes sa isang matandang libro sa Vatican na tinatawag na The Prophecy of the Popes. Ang aklat na ito ay siyam na daang taon na at sinasabing matatagpuan sa loob ng Secret Archives ng Vatican na naglalaman ng mga hula tungkol sa mga susunod na papa ng Simbahang Katoliko. Ayon sa nakasulat dito, hinuhulaan daw nito ang pagtatapos ng mundo o araw ng paghuhukom. Ang mga propesiyang nakasulat dito ay mula daw kay San Malachias na isang dating obispo ng Ireland na naglalayong hulaan ang mga Katolikong papa. Nakita niya sa kanyang pangitain ang lahat ng mga Santo Papa mula sa kanyang panahon hanggang sa pinakahuli. At may mga nagsasabi na si Pope Francis na raw ang huling Santo Papa bago magpakilala ang Antikristo. Ito ay dahil daw pagkatapos ng kanyang termino, magkakaroon daw ng malaking pagbabago sa espiritual at politikal na sistema o huling pang-uusig at ang pagkawasak ng Roma. Sa lumang propesiya, isinulat ni San Malachias ang one hundred twelve na parirala sa wikang Latin. Bawat isa'y naglalarawan ng magiging susunod na Santo Papa, ngunit ang pinaka nakakatakot ay ang panghuli, sabi ng propesiya. Sa pinakamatinding pang-uusig ng banal na simbahan ng Roma, uupo si Pedro ng Roma na papastol sa kanyang mga tupa sa gitna ng matinding kapighatian. Pagkatapos nito, ang lungsod ng pitong burol ay mawawasak at ang nakakatakot na hukom ay hahatol sa kanyang bayan. Marami ang naging iba't ibang interpretasyon tungkol sa isinulat ni San Malachias. Ayon sa interpretasyon ng iba, sinasabi na si Pope Francis daw ang tinutukoy na Petros Romano sa propesiya at sa pagtatapos ng kanyang panunungkulan, sinabi na lalabas na ang Antikristo na siyang mangunguna para manlinlang ng mga tao. Sinasabi rin ayon sa propesiya ni San Malachias na magaganap na ang Great Tribulation. Sa Biblia, sinasabi din na talagang may magaganap na panahon ng matinding kapighatian, isang pang-uusig at kaguluhan sa simbahan. Ito ay sa pamamagitan ng pangunguna ng Antikristo. Ganito ang sinasabi sa Biblia sa Revelation chapter thirteen verse seven, pinahintulutan din siyang digmain at lupigin ng mga hinirang ng Diyos at binigyan siya ng karapatang mamahala sa bawat lahi, lipi, wika at bansa. Sa kamay ng Antikristo, magiging matindi ang kaguluhan at kahirapan sa ating mundo. Sabi rin sa Biblia, sa Mateo chapter twenty-four verse twenty-one, sapagkat sa mga araw na iyon, ang mga tao ay magdaranas ng matinding kapighatiang hindi pa nararanasan mula ng likhain ng sanlibutan hanggang sa ngayon at hindi na mararanasan pa kahit kailan. Tungkol naman sa lungsod ng pitong burol sa Roma na sinasabi ni San Malachias, meron din na katulad nito na sinasabi sa Biblia. Sa Revelation chapter seventeen verse nine, kailangan dito ang talino upang maintindihan ang kahulugan ng mga ito.
Ang pitong ulo ay ang pitong bundok na inuupuan ng babae. Nangangahulugan din ito ng pitong hari. At sa huli, sinabi ni San Malakias ang nakakatakot na paghuhukom na darating. Sa Biblia, ito ay tumutukoy sa paghuhukom ng Diyos na mababasa natin sa pahayag. Mga kapatid, kahit may mga hula si San Malakias, huwag tayong basta maniwala dahil hindi natin alam kung ito ay totoo. Ang dapat lamang nating paniwalaan ay ang sinasabi ng Biblia dahil alam nating hindi nagkakamali ang Diyos kailanman. Mga kapatid, malapit na ang katapusan ng panahon, kaya maraming mga hula at pangitain ang lumalabas sa ngayon. Pero tandaan, hindi lahat ng iyon ay totoo. Ngayon bilang isang Kristiyano, hindi ka dapat matakot sa pagdating ng tribulation, ngunit ito ay maging isang kagalakan at pag-asa dahil naniniwala ang mga Kristiyano na kapag dumating na ang malaking paghihirap sa mundo, kukunin na ng Diyos ang mga taong naniniwala sa Kanya. Ito ang tinatawag na rapture, para itong pagtatago sa isang ligtas na lugar bago dumating ang bagyo. Ang Diyos ang magliligtas sa mga taong sumusunod sa Kanya. Malapit na tayo sa pintuan ng ikalawang pagdating ng Panginoon, bagamat dapat tayong laging maging handa sa pagbabalik niya. Mahalagang tandaan na hindi dapat katakutan ang mga sinasabi tungkol sa mangyayari sa hinaharap. Gawin mong inspirasyon ito para manalangin at maging handa sa anumang darating. Iba't iba man ang interpretasyon ng bawat tao sa mga propesiya. Tanging ang Diyos lamang ang nakakaalam ng totoong ibig sabihin ng mga ito at tunay na nagbibigay ng mga babala at propesiya, kaya't ipagkatiwala natin sa Kanya ang lahat. Kailangan nating lahat na maging mapagbantay dahil walang sino man sa atin ang nakakaalam ng oras o araw kung kailan darating muli ang Panginoong Hesukristo. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.